So mga sikreto na kailangan mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki. Alam niyo mga kamamay, ginagawa ng isang lalaki na tiisin ka niya sapagkat mali yung ginagawa mo sa inyong relasyon. Sa halip na gawin mo yung tama, maling mga bagay ang ginagawa mo. At sa video ito mga kamamay, sasabihin ko sa inyo yung mga mali niyong ginagawa na akala nyo ay tama. Okay? So bibigyan ko ng linaw ang inyong kaisipan sa mga bagay na kailangan nyo dapat gawin upang hindi ka matiis o tiisin ng isang lalaki sa inyong relasyon. Okay? So mga kamamay, huwag na natin itong masyadong patagalin. Simulan na natin ang unang tips. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka tiisin ng isang lalaki? So number 1, huwag kang timang at pasayahin mo ang sarili mo. Nagkatampuhan kayo, meron kayong hindi pinagkaunawaan. Siyempre, iniwan ka niya. Siyempre, ang sabi niya, kayo daw ay mag-cool off muna. Eh, wala kang nagawa. Siya yung may gustong lumayo. Siya yung may gusto ng cool off. Kaya ang nangyari, nawala na nga siya ng pakialam sa iyo. Hindi na nga siya nagme-message sa iyo. So, ang kailangan mong gawin dyan, huwag kang masyadong timang. Ang hirap kasi sa mga babae dyan, sila na nga yung iniwan, sila pa yung naghahabol, sila na nga yung sinaktan, sila pa yung nagmamakaawa. Akala mo, wala nang ibang lalaki dyan. Akala mo, pag hinabol nyo sila, babalik sila sa inyo. Hindi po mga kamamay, lalo po silang magiging spoiled. Lalo po nilang gagawin ang kanilang asal. Lalo kanilang pahihirapan at sasaktan gayong alam nila kung anong nangyayari sa iyo. Nagiging sad girl ka, puro ka post, puro ka status, umiiyak. So sa tingin mo, malulungkot yon kapag ka nakita ka niyang ganyan? Hindi! Kasi mataas ang pride ng isang lalaki at gusto niyang patunayan sa iyo na mali ka. Although wala ka namang ginawang mali, sadyang matigas lang ang isang lalaki na kahit mali na yung kanyang ginawa, ang gusto niya, ikaw pa yung humingi ng tawad, which is hindi tama yun mga kamamay. Para lang sa pag-ibig, kahit mali na siya, okay lang sa'yo. Para lang sa pag-ibig, kahit mali na siya, ikaw pa yung magmamakaawa, bumalik lang siya sa'yo. Di ba maling-mali yan mga kamamay? So ang kailangan nyo dyan, kung iniwanan kayo at hindi nila kayo maintindihan at ang gusto niya ay sundin mo yung taas ng pride niya sa sarili niya, hindi tama yon. Ang gawin mo, huwag kang timang, magpakasaya ka. So sa halip na habul-habulin mo siya, sa halip na magmukha kang aso para lamang balikan ka niya, eh hindi mo kailangan gawin yon.
Hayaan mo siya, pakita mo sa kanya na kaya mo pa rin maging masaya. Ipakita mo sa kanya na hindi mo tinotolerate yung kanyang taas ng pride o yung kanyang mga kamalian sa inyong relasyon. Tandaan nyo, kung mabuti kang tao, kung mabuti kang babae, malamang sa malamang kita yan ng nasa taas. Okay? Hindi siya magkakamali na muli kang pasayahin at the end of the road o at the end of the day. Okay? Baka kaya ginagawa yan o kaya nangyayari yan, alam ng Panginoon o alam ng Diyos na hindi ka para sa taong yan. Na hindi ka dapat naghahabol sa taong yan kasi hindi yan tama para sa iyo. Siya na yung naglalayo sa iyo, pero ano? Anong ginagawa mo? Naghahabol ka pa. Anong ginagawa mo? Iniiyakan mo pa rin siya. Anong ginagawa mo? Minimessage mo pa rin siya na balikan ka niya. Which is hindi tama yun, mga kamamay. So, ang gawin mo, maging masaya ka, pasayahin mo ang sarili mo sa kabila ng inyong mga pag-aaway at pagkakatampuhan. Sigurado ako, hindi ka niyan matitiis. May message ka niyan pag nakita niya na masaya ka, na hindi ka apektado, na okay lang sa'yo yung mga nangyari at kaya mo pa rin sumaya kahit wala siya. Siya yung mag-iisip ngayon after a month, after a days or weeks, makikita niya, bibisitahin niya siyempre yung Facebook mo. Bibisitahin niya yung mga accounts mo kung saan kanya po pwedeng makita. At pag nakita niya kamamay, sabihin na natin malungkot ka, tuwan-tuwa yan, hindi yan babalik. Pero kung makikita niya na sumasaya ka, merong mga taong nagpapasaya sa'yo, at mas naging masaya ka nung nawala siya sa buhay mo, malamang sa malamang, one of these days, may ibang account na magme-message sa'yo, may ibang number na hindi nakaregistered sa'yo, ang magme-message sa iyo. Sigurado yan. At siya yon, sigurado din ako dyan. Okay? So, ang number one tips ko dyan, huwag kayong maging timang, huwag niyong habulin. Sa halip, maging masaya kayo. So, number two, para hindi ka matiis ng isang lalaki, iwasan mo na magbitaw sa kanya ng mga masasakit na salita. Tandaan nyo, ang salita po ay nakakasakit. Po pwede po niyang baguhin ang trato niya sa inyo. Kapag ka siya ay masyado nang nadidisrespect, okay? Wala na yung respeto. Sa kung anong sakit ng mga sinabi niyo, ika nga ng matatanda, hindi kayang kainin ng pusa yung mga salitang binitawan mo. Sobrang sakit na nun pagka ganun, mga kamamay. Kaya ang isang lalaki ay nagbabago, kaya ang isang lalaki ay hindi bumabalik dahil sa mga masasakit niyong salitang binitawan. Kaya kung gusto mo na hindi ka matiis ng isang lalaki, please, iwasan nyo na magsalita o nagmagbitaw ng masasakit na salita, especially kapag kagalit kayo. Oo, dala ng emosyon, pero wala tayong magagawa eh. Kapag ka nakapagbitaw kayo ng masasakit na salita, mai-imagine, maaalala, hindi makakalimutan, tatagos, tatatak sa kanilang puso at isipan yon. Kaya ang payo ko, huwag niyong bibitawan ng isang salita Kung ayaw nyo itong pagsisihan sa bandang huli. Kung gusto nyo na isipin kayo ng isang lalaki, kailangan huwag kayong magbigay ng dahilan, isang masakit na salita at mensahe ang iwan sa kanila. Huwag ganun, huwag ganun. Sigurado ako habang buhay nila yung dadamdamin at tatandaan. Okay? So next, para hindi ka matiis ng isang lalaki, irespeto mo ang iyong sarili. Tandaan niyo mga kamamaya, kaya ang isang lalaki ay hindi bumabalik sa inyo. O kaya naman, kaya ang isang lalaki tinitiis kayo dahil nawala na yung respeto ninyo sa inyong sarili. Hindi nyo na iginagalang ang inyong sarili. Tandaan nyo ha, kapag ka hindi nyo po minahal ang inyong sarili, ibig sabihin is hinahayaan nyo po ang ibang tao, ang ibang lalaki na saktan lamang kayo at hindi nyo ibinibigay ang respeto sa inyong sarili, lalo po kayong titiisin at lalo pong hindi magpaparamdam sa inyong isang lalaki kasi walang dahilan para bumalik sila sa inyo. Wala ka ng halaga sa kanya kasi ni sarili mo ay hindi mo na kayang pahalagahan. Hinahayaan mo lang nasaktan at abusuhin ng ibang tao ang sarili mo. Kaya ni isang lalaki ang walang bumalik, walang nanuyo, o walang nagkusa na bumalik sa iyo kasi nga wala ka ng respeto sa sarili mo. Pero kung may respeto kang ibinibigay, hindi mo hinahayaan yung mga tao, yung mga lalaki na saktan ka. Kung sinasaktan ka, hinahayaan mo silang umalis o iniiwanan mo sila, malamang sa malamang mamahalin ka nila. Malamang sa malamang hahanapin ka nila. O malamang sa malamang hindi ka nila matitiis. Kasi inuuna mong alagaan, mahalin ang sarili mo bago sila. Kaya tandaan niyo mga kamamaya, lagi niyo pong mahalin ang inyong sarili sapagkat ang inyong sarili ay hindi kayo iiwan kahit saan man kayo makarating. Okay? Tandaan niyo yung anino, iniiwan pa kayo ng mga yan. Okay? Kapag ka madilim, di ba? Iniiwan kayo ng inyong mga anino kapag ka madilim. Pero yung sarili ninyo, kahit nasa dilim kayo, hindi kayo iiwan ng mga yan. Yung katawan nyo, mahalin nyo. Yung sarili ninyo, mahalin nyo. Hindi kayo iiwan ng mga yan. Pero yung mga lalaki, naku po, ako na nagsasabi sa inyo, kapag ka marami na yung red flag at hindi yan bumabawi, hindi nagbabago, sigurado ako. Wala lang patutunguhan yan. Lolokohin lang kayo ng mga yan. Kaya mga kamamaya, sinasabi ko sa inyo palagi, irespeto niyo ang sarili niyo, mahalin, alagaan, sapagkat yan lang ang makakasama niyo hanggang dulo. Okay? So next, lumapit sa Diyos at humiling. Okay? Kung lahat ng to nagawa mo na, kung lahat ng ito na-apply mo na, pero tinitiis ka pa rin ng isang lalaki. Hindi ko alam kung may bago na ba siya. Hindi ko alam kung sobrang busy naman niya sa kanyang buhay kung bakit tinitiis ka niya. Pero gayon pa man, mas maganda na rin na lumapit kayo sa Panginoon, sa ating Diyos Ama, sapagkat ginawa niya ang lahat, sapagkat kontrol niya ang lahat.
Ipanalangin niyo na hawakan, hipuin, at matutunan ng isang lalaki na muli kang mahalin, muli kang pansinin. Sigurado ako walang imposible sa ating Panginoon. Kumapit lang kayo, magdasal lang taimtim, humiling at huwag makakalimot. Sigurado ako mga kamamay, hahawakan niya at gagawin niya lahat ng bagay para lang sa ikabubuti mo. Hindi mo man sa ngayon maintindihan kung ano ang plano niya, pero maniwala ka pagdating ng araw, kamamay. Mas magugustuhan mo kung bakit nangyari yung mga bagay na mangyayari sa hinaharap kaysa sa mga hiniling mo at plano. Okay? So mga kamamay, yan lang muna sa ngayon ang mga bagay na kailangan nyong gawin upang hindi kayo tiisin ng isang lalaki. So for more video and love advice na kagaya nito, mag-comment lang kayo dito. Siyempre, mag-like at mag-subscribe. Marami pa akong i-share sa inyo ng mga tips and topics tungkol sa buhay pag-ibig. So once again, hanggang dito na lang. Mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.